Hello, Havana. Happy 6 months old. Today is your 6 months old. 6 months old ka na, bebe. Ah, dahan-dahan lang sa paggapang. Ah, hulog na pod ka ba? <clears throat> Wala nang boses si Mami Be. Tapos nahawaan pa si Havana. May sipon na naman, oh. May sipon yan. May ubo na rin. Ay, nako Lord. Hindi lumalabas ng bahay pero nagkakasakit. Ba yan? Havana. Havana, where is Cocomelon? <coughs> Excuse me. Havana. Cocomelon? Nerde Cocomelon? Ha? Where is Cocomelon? Where is Cocomelon, baby? Uy. Uy, where is Cocomelon? Huh? Gumagapang. <clears throat> Kaya dito na kami sa lapag, hindi pwedeng sa ano siya. Ayaw na rin niya matulog sa ano niya, sa kuna niya. Ayaw na niya doon. Hindi siya nasanay na doon. Kaya dito na lang kami sa lapag. Kaysa doon kami sa kama, mataas, eh, pag nahulog, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom. Dito na nga, gumagapang nga sa ano eh, sa higaan eh. Bumababa na eh. Ah, bumababa na po siya. Paatras. Paatras pa naman. Paatras pa naman siya, paatras. Si Habana, paatras, paatras. Ah. Paatras po siya. Pababa. Bababa na siya dito sa aming hinihigaan. Nabalintong na nung nakaraang araw. Di ko alam. Nag-prepare ako ng food niya. Ayan. You want to sleep? Habana. You want to sleep na? Ha? You want to sleep? Hmm? You want to sleep na? Ha? You want to sleep na, baby? Ay.
Havana. Havana. <laughs> Galit na yan, galit na, galit. Havana. Oy. Havana. Ha? Galit na yan. Uy. Wow. Galit na yan. Paano may sakit si Mama? Nahawaan si Havana. Ha? May sakit si Mama, nahawaan si Havana. Diba? May sakit. Hindi lumalabas ng bahay pero nagkakasakit. Ah, di ba? Hindi lakotsera si Havana pero nagkakasakit. Ayan. Lakotsera ikaw? Ah? Havana. Uy, lakotsera ba ikaw? Ha? Lakotsera yan? Hindi ano? Ha? Ha? Okay, go sleep na. Go sleep na. Okay? Apsyong! Ayun na. Apsyong! <clears throat> Apsyong na, apsyong. Apsyong si Havana, apsyong. Say bye-bye. Bye. Bye-bye. Ako, ako. Ako, ako. Bye-bye. Bye. Mwah. Mwah. Bye-bye. Bye. Mag-sleep na si Havana. Uy, sleep na si Havana. Bye. Bye-bye. Bye.